Gosh.
Joshua!
Gisingin niyo, napasarap yung tulog.
Hindi na ako babalik.
So ito yung ano, ito po yung ating pangalawang mission nitong araw na to, kaTechRam. Sama ho natin itong mga napakababait na bata dito sa pagpasyal natin dito kay ano. Papunta ho kami ngayon sa Nueva Ecija. Pero daanan na ho muna natin si ano dito, Kuya Kerby. Itong bata, matagal ko na hong hindi napuntahan to eh. Kamusta? Kamusta?
Silip, silip.
Iyan na natin dito muna para sigurado. Para makilala niyo si Kuya Kerby natin. Oh no.
Ilan taon po yan niya?
Ano na, 55. Ay, thank you Lord.
Oh.
Tara, puntan muna natin si ano. Sana okay lang si Kuya Kerby natin, kaTechRam. Matagal ko na rin ako kasi hindi nabisita.
Oh.
Let's go. Bili tayong ano, ice cream. Pangkain sa kanya. Dito kami ngayon sa Alfamart, kaTechRam. Hindi, ito na lang. Tsaka po ano, yung cup na ano, nasan ba yun?
Kaya ako na po, may 15 pa po ako.
Hindi, ano, ilan? Tigisa kayo? Isa pa. Tsaka,
Thank you. Salamat, sir.
sugurin natin yung ano. Sugurin natin si Kuya Kerby.
Sarap.
<laughs> Parang matagal nang walang tao.
Hindi, meron.
Saan?
Doon sa loob.
Wala. Wala nang tao dito.
Hindi, gamit eh.
Tao dito. Sino yan? Ay, hello. Hey, what? Sorry. Wait, wait. Ay, ano?
Up! O, ba't pinahugas mo yata yung
How are you? Hey, sorry. Hello. Bakit?
<laughs> Bakit?
Bakit sa'yo, bakit? Hello! Bakit ba?
Bakit ba? Bakit ba?
Kumusta?
Okay lang, bakit? Ay, sige lang. Okay lang po.
Oh.
Ay, dito?
Ay.
Bakit?
Hello, hi. Kamusta po? Kamusta kayo, sir? Kamusta po? Yeah?
May papakilala ko sa'yo.
Sino? Ha?
Anong nangyari dito?
Eh, wala. Di ko nakapaglinis.
Naku. Si Kuya.
Di ko nakapaglinis eh. Eh, Kasi kasama sa punta po dito.
Ha?
Ito tayo po kasama tayo dito.
Magdamit ka muna.
Ah, dito.
Dito. Nasaan? Just wait.
Pakilala ko si Kuya Joshua. Dito. Kuya Joshua, si Kuya Kerby nyo.
Aba.
Wait lang, pakilala ko isa-isa.
Tayo ka muna.
Pakilala ko isa-isa si Joshua, John Ray, Andrew, Kuya Renan.
Sige, saan sila? Sige.
Si Kuya Kerby nyo. Shake hands kayo.
Sikat, sikat.
Yeah, may dala kaming ano, magmerienda tayo. Saan tayo? Ano, puro nanibago ako. Ngayon lang ako nakapunta dito ng ganito kadumi.
Ano ba? Oo, hindi ko alam eh. Pasensya po sa inyo.
Ang dumi. First time to. First time to kaTechRam na nagpunta ako dito na napakadumi, oh. May dala silang ano, merienda, pagkain.
Ay, sige.
Saan natin ipapatong?
Ay, oo po. Alam ko.
Nasaan yung salamin nito?
Nasira eh.
Bakit?
Nabasag. Tinaob ko eh. Nasira po.
Tinaob mo.
Ah, nabasag, nabasag. Tinaob ko. Hintay, teka lang, teka lang.
Ala, bumaligtad na talaga yung mundo ni Kuya Kerby natin.
Yung suso, kasama pa kaya?
Ha? Si Bunso ko. Ano to? May nagsusuntok niya to eh. Kuya Kerby, wag na, wag na, wag na, wag na.
Bye.
Dito na, ito na lang yung sapin natin.
Wala ako.
Ah, dito, may bago kang kaibigan ngayon. Nasaan yung ano? Oh. Pagsaluhan natin to. Ah, ikaw na mauna.
Ano po? Ay.
Oh, Kuya Joshua, ikaw yung mag-ano. Ah, dito ka. Meron tayong na Rocky Road at saka Buano. Walang sawang tinapay.
Sige, saan sila?
Doon, malapit lang sa San Ildefonso.
Talaga kumaano.
Ano nangyari sa'yo? Nangayayat ka.
Hindi, okay lang. Hello? Masarap, Ben?
Hmm. Ah, ubusin mo to.
Sige pa, sige.
Para sa'yo to. Kumain ka na ba? Ah, kumain ka na.
Opo.
Anong pagkain mo? Hindi, kahit si ano, si Bunso hindi na nauwi siguro dito. Kasi ano eh, wala yung gamit niya doon eh. Si Bunso, nasaan Kuya Kerby?
Nasa work po ba yata? Nasa work po yata ba?
Kailan yung huling uwi niya dito? Matagal na, no?
Hindi, ano, araw-araw po siya nandito.
Araw-araw nandito?
Opo, opo.
But parang di naman nagagalaw yung kama niya doon.
Bye. Bye.
Oh.
Ay, thank you. Ayun siya, ano. Salamat po. Kaya saan po ano sila?
Mm.
Ah, oo. Kaya punta po kayo dito. Nakasama sila, ano? Kaya, Bonso.
Mm. Ba't di ka ba masaya na binisita kita?
Diba?
Hindi ka na umasa na pupunta pa ako dito, no? Sobrang tagal na, no?
Ah, pwede ako.
Ang tigas ng ulo mo kasi. Tinignan ko lang kung buhay ka pa eh.
<laughs>
Ayaw mo kumilos, ayaw mo magtrabaho, paano ka mabubuhay niyan? Yung taong tamad, hindi...
Sarap.
Yan, ganyan talaga yung ano, mangyayari.
Thank you po, thank you. Sarap. Ah, thank you. Thank you, sinapay.
Hmm. Ano sabi ko, yung taong tamad, anong mangyayari? Magugutom. Kasi ayaw mong kumilos, ayaw mong magtrabaho. Ngayon, ayaw mo pa rin. No, hanggang sa mamamatay ka na lang talaga dito sa gutom.
Bye. Bye.
Hindi ka na nakakalinis.
Ah, po.
Bakit?
Eh, hindi nga po. Ako lang, gumagawa ng gawain bahay sa tahanan namin. Eh, ako lang talaga kami dito. Wala naman silang pakialam.
Oh,
Eh, ako, hindi ako sumasagot. Hindi na yun. Kasi wala naman akong bagay na pwede kong...
ang dami ng agi, oh.
Tsaka may mga damo, tsaka ano. Hindi ko po siya nalinis.
Bakit? First time to talaga.
Hindi ko po siya nalinis.
First time to kaTechRam na nagpunta tayong mga alikabok, madumi.
Hindi na ako nag-aano. Naglilinis. Iba kami isip eh.
Ano iniisip mo?
Hello. Kamusta po ba sila? Ay, sige mo. Sorry. Dito sila ng Ildefonso. Thank you po. Hi, hello. Okay lang po. Kamusta po? Okay lang po. Ah, sila po ba? Tiga San Ildefonso po ba talaga? Tiga San Ildefonso po sila. Okay lang po. Nice po. Ha?
Eh, gumawa yung kwan. May matakot.
Kumusta si Bunso?
Ha? Po?
Kumusta si Bunso? Si Jesus?
Trabaho po eh. Ay, hindi. Ano, nag-leave pala siya. Pwede siyang mahanap kung gusto niyo po siyang, oh, hindi lang po siya sa bali, sa tabi-tabi. Ah, ewan, sa paligid niya ngayon. Ah, kung nasaan siya ngayon. Ano, nasaan siyang... Sa paligid siya po ngayon. Eh, kasi ano eh, wala po siya sa work niya.
Ah, Diyos ko.
Arm shield.
Piniyam ako ni kuya mo eh.
Ay, thank you, thank you po. Thank you.
Si Kuya Ketket, kumusta kayo? Nanlaki yung mata mong ganyan. Yung tinapay, kuya, bigyan mo. Dito kayo. Mga pogi.
Super Crown.
Ah.
Thank you, thank you po.
Hmm? Nasaan si Kuya Ketket? Di ko matawagan. Nasaan siya?
Si Kuya, ayun, nasa sila po. Ano trabaho mo? Hindi ka trabaho dito sa labas.
Sa labas.
Mm.
Hmm. Thank you.
Di ba ko kayo? Ha? Oo. Ano tayo dito?
Kwentuhan mo sila. Dito kayo, Kuya Joshua.
Ano tayo dito? Doon na yun, di ba?
Kwentuhan niyo si Kuya Kerby para...
Ay, ginagawa niyo, taga saan kayo? Sa barangay. Lapnik. Lapnik. Gano'n kaya na. Dapat tayo ng gapan, ano? Santa Cruz Sur. Highway ba sa inyo? Street. Bukid. Ini street ba yun sa, ano, siguro mga ilan lang. O, tingnan natin ba, tao nun eh, no? Baka sa division kayo. Hindi, hindi naman, hindi.
Ano pagkain mo kanina umaga?
Ano po, nagluto ako ng sinigang, kape po.
Sinigang.
Po, sinigang. Ay, sinigang.
Sino bumiling baboy?
Si Choi po.
Hmm. Mangumusta ka sa kaTechRam?
Hello po, Ate Gram.
Baka may gusto kang pabili.
Rag. Iban.
Ha?
Hindi. Di mo nga may itiban. Yung maliit lang. Ay, may itiban? Rugby. Sorry. Rugby ba?
Bakit?
Gagawin ko to.
Rugby yung sandals ko.
Ah, akala ko sisingot ka na.
Eh, no.
Mighty Ban.
Para gumanda.
Akala ko sisingot ka na ng rugby.
Kala ko, hindi.
Baka may tiban.
Oo, Mighty Ban. Didikit ka agad yan. Pagkarami walang pera.
Pwede rugby.
Anong plano? May plano ka na ba?
Wala pa.
Wala pa rin.
Salamat.
Ba't wala ka pa rin plano?
Oo.
Yeah.
Okay. Tignan natin.
Ha?
Rugby.
Hindi, ano na lang. Kasi wala si
Kaso wala ang store ng ano, ng rugby.
Kuya Ketket eh. Ako na lang mamimili ng ano. Wala kaming grocery dala, tsaka ano eh. Paano, papunta kami Nueva Ecija eh.
Ano ba gagawin doon? Ano gagawin doon?
Mag-mission kami. Kaso dapat maligo ka, mangangamoy sa sasakyan.
Naliligo ko lang.
Kaliligo mo lang. Sinong magche-check, Kuya August? Kilikili power, amuin mo.
Ah, wala. Oo.
Tignan mo.
Wala nga.
Ang layo mo, may amoy ka eh.
Wala.
Nako, may amoy ka daw.
Hindi ka pa naligo!
Ligo na ako.
Yeah! Amoy ba?
Oh, ano pare?
Yeah!
Oh, wala. Wala nga. <laughs>
Ah, alis na kami. May gusto ka sabihin.
Wala. Thank you. Salamat po ah. Thank you.
Ako sasama ka, magbihis ka.
Wala nga po. Ay, tsaka si Riri tsinelas ko.
Tignan mo.
Ay, hindi nga siya makakasama.
Eh, maitiban natin. Mabilis lang yan. Pakita mo yung sira, Kuya August. Tignan mo yung ano yun.
Di ata maganda yung mga... Di ata... Oo. Di ata maganda yung mga itiban eh. Nag-aalaban ba siya dito?
Maitiban, mabilis lang yan.
Ah, maitiban. Pwede. Baka baluan sila, baluts, baluan sila, mabaluts na ba?
Ha? Ano?
Wala, pwede yun rin. Ano? Ano pwede kong magawa?
Gusto mo nang may gawin?
Bakit po?
Katrabaho.
Hindi, maganda yung sinabi mo. Ano yung ano?
Ano yung pwede niyang gawin ngayon?
Maglinis. Kung ano pwede kong magawa.
Nakasama namin. Anong ibig mo sabihin? Magtatrabaho ka na? Ah, kala ko. So wala pa rin, wala pa rin. Ano, talagang dyan ka na lang.
Kasama po natin ngayon kaTechRam si Kuya Joshua. Magalaw kayo. Yung dapat ano, masaya. Si Kuya Joshua, si Kuya John Ray, Kuya Andrew, si Kuya Renan. At namili ho kami ng gamit nila sa Unitop, sapatos. Baka pwede niyo palakpakan ulit si Kuya Renan at Kuya Andrew kaTechRam. And gusto ko lang maano sa kanila yung ano, gaano kahalaga yung pag-aaral. Kasi nahinto to kaTechRam si Andrew na huminto siya dahil gusto matulungan yung nagkasakit na tatay. At dumaan na rin ho kami dito sa ano natin, kay Kuya Kerby natin. Ayan, ganun pa rin pala.
Salamat po sa inyo. Thank you po.
Ganun pa rin, wala pa rin nung pangarap. Para naghihintay na lang ng ano niya. Wala na to. Labas na yung mata eh.
I'm sorry for you. Yeah. Anyway.
Yeah.
Mag-alas 4 na.
Oh.
Ay, ito lakad nyo, alas 3. Pupunta kayo, Santa Rosa. Bababa kayo dun. Hapon ng, ano, salubong ng init. Sa, ano.
Paano? Nalis na kami.
Sige po, ingat.
Wala kang sasabihin.
Bye-bye. Wala po.
Request.
Thank you! Thank you po.
Oh.
Wala, thank you po. Thank you. Thank you po.
Wala ka bang request? So, ingin.
Hindi mo, hindi, wala akong maitingan.
Ano, okay ka lang? Sigurado ka?
Hindi, wag na po. Thank you po, Tatay Ram. Salamat po.
Ano, alis na kami.
Wala, wala. Thank you po. Bye-bye po, Tatay Ram. Thank you po, ah.
Yung mic.
Thank you po, salamat po sa inyo.
Alis na kami.
Ah, salamat po, ah, salamat. Thank you po, thank you.
Oh, alis na kami.
Ah, teka.
Dati nag-hug ka, walang hug ngayon.
Nakakalimutan na.
Oh.
Thank you po, thank you.
Okay, ingat.
Papa, thank you po.
Magpaalam ka na sa kaTechRam.
Maraming salamat po sa inyo, Tatay Ram.
Sabi na mo na
God bless po.